Hello mga kabiyahe, welcome muli sa biyahe ni Kuya Ali and traffic update muna tayo mula dito sa Santo Domingo Overpass, dito sa kahabaan ng Quezon Avenue going to España, dito sa Quezon City. So magandang hapon po sa ating lahat, maulang hapon, huwag pong kalimutan na magdala ng mga jacket, payong at mga sombrero upang hindi tayo magkasakit. Heto na nga mga kabiyahe, mapapansin natin ang daloy ng trapiko from G. Araneta Underpass dito sa kahabaan ng Quezon Avenue going to España. Mga kabiyahe, napakaluwag ng trapiko, napakaluwag ng ating lansangan, kaya lang doble ingat pa rin tayo dahil basa ang kalsada, madulas at maulan po ngayon. Kaya siguraduhin na doble pag-iingat po at dagdagan rin natin ang ating mga pasensya. Ayan mga kabiyahe, yan muna po ang ating maiksing traffic update mula rito sa Quezon Avenue, Quezon City. So dalangin po ng biyahe ni Kuya Ali ang kaligtasan ng bawat isa. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!